Pagyamang buhay po mga kamundo, ngayon naman ang inyong lingkod ay mababahagi ng pangkalahatang gabay kapalaran para sa araw na ito, April eleven, twenty twenty-four. Bilang panimula, horoscope of the day para sa may kaarawan ngayong araw, ituon ang isipin sa mga hinaharap. Sa pag-ibig, makontento na sa kasalukuyang minamahal, huwag nang isipin pa ang nakaraan. Sa pinansyal, mag-invest sa mga produktong may kaugnayan sa pagkain, habang maswerte mga numero ay tres, eighteen, twenty-one, twenty-five, thirty-three at forty-one, habang blue at violet naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Aries, March twenty-one to April nineteen, habang tumitindi ang sikat ng araw, maraming magagandang oportunidad ang darating. Ang mga Aries ay likas na swerte kapag umaaraw, lalo na sa pinansyal na at sa pag-ibig. Maswerte mga numero, two, nineteen, twenty-nine, thirty-eight, forty at forty-eight, habang pink at maroon naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Taurus, April twenty to May twenty. Ang likas na kagandahan ang aakit ng positibong kapalaran, panatilihin ang pagsusuot ng mga kulay violet, red at dilaw. Sa pag-ibig, higit na nakakikilig ang mga susunod pang mga suyuan. Sa pinansyal, biglang magbabayad ng isang dating may utang. Maswerteng mga numero, tres, dose, twenty-seven, thirty-six, forty-two at forty-seven, habang green at red naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Gemini, May twenty-one to June twenty-one. Sa pinansyal, bagong negosyo na may kaugnayan sa cellphone, internet at computer ang magbibigay ng asenso. Sa pag-ibig, dispatsahin na ang mga lumang kasuyo, palitan ng bago na isinilang sa zodiac sign na Sagittarius. Maswerteng mga numero, five, seventeen, twenty-three, thirty-two, thirty-seven at forty, habang silver at gray naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Cancer, June twenty-two to July twenty-two, tama ang naisip mong mag-iba ng style. Baguhin ang style ng inyong buhok. Sa maikling buhok, siswertihin ka na sa pag-ibig at pinansyal. Kung carry mo, maglagay na rin ng kapirasong tattoo sa katawan. Maswerteng mga numero, tres, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-four at forty-eight, habang magenta at pink naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Leo, July twenty-three to August twenty-two, huwag kang tatamad-tamad. Ngayon na ang panahon upang magbagong buhay, upang umunlad, pagbutihin at ibigay ang the best sa anumang ginagawa o gawain, lalong-lalo na sa pag-ibig at sa propesyon. Ma- maswerte mga numero, four, ten, nineteen, thirty-six, forty-four at forty-eight, habang maroon at gold naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Virgo, August twenty-three to September twenty-two, upang yumaman, magpataba ang mga taong may bilugang pagmumukha ang higit na yumayaman kaysa sa mga payat. Sa pag-ibig, hindi mo ba alam, sexy din naman ang mga matataba. Maswerte mga numero, two, seven, nineteen, twenty-seven, thirty-three at forty-five, habang green at yellow naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Libra, September twenty-three to October twenty-three, upang maiwasan ang sakit na usong-uso, bumili ng sariwang prutas at ito ang laging kainin. Sa ganyang kaparaanan, hindi ka tatabla ng anumang uri ng karamdaman. Sa pag-ibig, magpamasahe sa minamahal hanggang mauwi ang sesyon sa masarap na mga suyuan.
Maswerte mga numero, siyete, nine, twenty, twenty-nine, thirty at forty-five, habang blue at yellow naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Scorpio, October twenty-four to November twenty-one, huwag aanga-anga upang hindi lumagpas ang magandang kapalaran. Pag may dumating na oportunidad ng pagkakataon, sunggaban o kaya pagkakitaan, sunggaban agad ng dapat. Sa pag-ibig, huwag nang pakawalan ang kasuyong Taurus. Maswerte mga numero, siyete, nineteen, twenty-seven, thirty-eight, forty at forty-five, habang maroon at pink naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Sagittarius, November twenty-two to December twenty-one, mag-alaga ng kahit na anumang uri ng hayop upang swertihin ka. Kung maaari, aso at pusa. Pwede rin mga halaman ng iyong alagaan. Sa pag-ibig, regaluhan ng kasuyo ng isang halamang maaari niyang ilagay sa kanyang silid upang lagi kanyang maalala. Maswerteng mga numero, sais, nine, twenty-three, twenty-six, forty-three at forty-nine, habang royal blue at red ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Capricorn, December twenty-two to January nineteen, huwag maghintay ng swerte sa sinilangang bayan. Sa malayong puok matatagpuan ang pag-unlad. Sa pag-ibig, habang naghahanap buhay, mamimit mo na ang iyong true love. Mapalad na mga numero, one, nineteen, twenty-four, thirty-nine, forty-two at forty-seven, habang gold at maroon naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Aquarius, January twenty to February eighteen, bagong kakilala ang darating na magkakaroon ng malaking epekto sa iyong buhay. Sa pag-ibig, muling sasaya at magiging maligaya ang bawat araw. Sa pinansyal, tuloy ang pag-angat ng kita. Mapalad ang mga numerong four, thirteen, twenty-eight, thirty-four, forty at forty-two, habang red at maroon naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Bilang panghuli, Pisces, February nineteen to March twenty, kung sadyang nagigipit sa salapi, hindi masamang humingi ng tulong sa isang kaibigang Scorpio. Sa pag-ibig, sabihin sa kasuyo ang iyong mga dinadalang mga problema. Malaki ang kanyang maitutulong. Maswerte mga numero, two, seven, fifteen, twenty-two, thirty-four at forty-three, habang white at blue naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Mga kamundo, lagi po natin tandaan na ang mundo at karunungan ay nagbabahagi ng mga gabay po lamang sapagkat batid naman po nating lahat na tanging Diyos lamang na siyang pinagugatan ng ating buhay, pinagda ng simula at wakas na siya makatwirang hahatol o hukom sa landasin ng buhay nating tinahak alinsunod sa hinulman nating kapalaran. Mga kamundo, ito po ang mundo at karunungan na lagi nagpapaalalang patuloy po nating pangalagaan at pagmalasakitan ng kalikasan, maging mga aso at pusa kung maaari, patuloy po natin silang unawain at pakitaan ng pagmamahal sapagkat sila ay bahagi ng ating mundo upang, maba- upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Mga kamundo, ito po ang mundo at karunungan muli na nagsasabing patuloy po nating hanapin ang mga bagay na ikasisiya natin. Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo.